You know, mga kastoy, dahil day off natin ngayong araw na to, papakain natin yung mga alaga nating manok. Tara, samahan niyo ako.
<laughs> Tanggalin ang lock. <laughs>
Door. Kamusta mga chicken? Mag-produce kayo ng maraming itlog, ha? Ha? Mag-produce kayo ng maraming itlog, ha? Yan. Diba? Kayo mamili, ay ubusin niyo lahat.
Dami.
Ha?
Dami.
Kunti lang. sixteen lang yan. Ayan, oh. Pinapakita mo. Ah. Mamaya niya, mangingitlog na yung mga yan. Mamaya yan, sisipag itlog na yan mga yan.
Lahat na asawa sila niyan.
Oh.
Oh.
Yung iba, yung isang, ayun, pakita mo isang yun, yung isang langin, eh, uhulihin natin yun, you know. Lalagay natin siya rito para makapag-asawa na rin siya.
Siguro baby pa siya.
quinse yan.
sixteen.
sixteen ba ako, pati isa na yun. Maglalagay pa ako ng pugad dun sa ilalim. Hindi gusto nila nangingitlog dito. Ikaw na ako kakaingitlog kagabi eh.
Gusto nila dyan eh.
Hmm. Eh, doon din. May mga gusto rin naman doon.
Mataas kasi eh. Ang bigat kasi nila.
Hindi ako, okay lang dun. Ilang minutes na.
One minute.
Pakita mo. Ang dami, oh. Oh. Ganyan lang. Para laging may almusal pag umaga. Bibili pa tayo niyan. Kung di man tayo bibili, mag-ano lang tayo, magpapalokob na lang tayo. Kasi naglilimlim naman sila eh. Para pag matatanda, kasi pag matanda na yung mga yan, kailangan natin sila palitan. Pero, matagal pa natin gagamitin yung mga yan.
Babe.
Mga tatlong taon, limang taon.
O ganon?
Hmm. Ganun sila katagal magbibigay ng itlog sa atin. Yan lang sa ngayon. Mga astoy, sa susunod pa. Ay, ano pa pala, hindi pa pala. Ito pa pala mga Texas ko, papakita ko na rin yung mga ano. Tara, dito. Mga Texas ko.
Mga babe. Baby.
Ito yung mga Texas na ano. Prrrr, ayun o. Pakita mo siya.
Dami, puro babae.
Oh, puro babae, walang lalaki.
Meron, isa, white. Ayan oh, bonsai.
Yan. Ano mo? Oh, yan o. Ganyan lang buhay natin sa probinsya pag day off natin. Parang lakas magpakain ni mama ng pagkain.
Hmm. Yun lang. Ganyan kasarap sa probinsya mga ka-astoy. O, di ba? Pakain ka lang ng manok, upo-upo ka lang, titingnan-tingnan mo lang. Di ba? Yun lang. Lagyan mo itong mga to, nainggit pa. May pagkain naman kayo doon. Oh. Oh.
Ay, gusto.
Yun lang sa ngayon mga ka-astoy. Peace out.